Kung hindi natin namamalayan na hinahayaan natin kainin tayo ng inggit, pagkukumpara at kakulangan. Lagi tayong may hinahanap, kahit minsan nasa harap na natin ang mga biyayang matagal na nating ipinagdarasal. Ang hindi pagkakontento ay parang hukay na walang laman, kahit anong ilagay mo, pakiramdam mo kulang pa rin. Kapatid, pahinga ka sandali. Tingnan mo ang buhay mo mula sa mata ng pasasalamat. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat para maging masaya. Ang tunay na kasiyahan ay hindi nanggagaling sa dami ng gamit, pera, o tagumpay, kundi sa kapayapaang ibinibigay ng Diyos sa pusong marunong magpasalamat. Baka ang hinihintay niya ay hindi bagong biyaya, kundi bagong puso na marunong kumilala sa Kanya. Tandaan mo, ang taong kontento ay mayaman kahit kakaunti ang hawak, ngunit ang taong hindi marunong makontento ay magiging mahirap kahit gaano pa karami ang mapasa kanya. Hebrews chapter thirteen five. Huwag kayong maging sakim, kontento na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan.